Boss. Yay, grabe karami. Ayan, yung isa din, yung isa. Oh, hatiin nyo maigi ha, parte-parte. Ay, tay, padala mo yung sityo, yung kabilang sityo. Yung dalawang sityo. Oh. Oh, nasaan yung hito? Oh, sariwan-sariwa pa rin, oh. Ay, mga bata, alis yan. Oh, hatiin ngayon, hatiin. Oh.
Meron akong hahanapin.
Oh. Hindi, makikita naman siguro mamaya. Oh, yan. Partihin nyo na.
O, parte.
Oh, yan, yan, yan.
Oh,
Sila tatay na. Sila tatay ng babanat. Sila tatay ng babanat.
Si tatay.
Ilagay sa mga ano, yan. Oh, parte-parteng tama.
Si tatay muna yung mag-ano.
Yung oh, yan, yan, yan. Tansya, tansya, tansya. Oh.
Mga ilang timba kasi yan.
Mga oh, tag-isang timba siguro kayo dyan. Tapos kayo na magbibigay sa mga pamilya dito. Oo. Hati-hati. Oo.
Ay, hindi na tilapia yan.
Parte-parte. Karaming isda, oh. Grabe.
Oh, di anak, aligay ba?
Maraming makakain, tay.
Hindi pa luto, hindi pa luto.
Ay, kumakain ng tinapay, mga bata, doon kayo. Oh, doon kayo.
Madana na gamot yung pangakaw tinapay, sige na, das ko.
Sariwan-sariwa pa rin, oh, kahit na nakarating na dito, ano. Nilagyan namin yelo, eh.
Tapos bahala kita amin na ito,
Oo, bahala na kayo magbigay sa ano.
Di anak, di mga bata, doon muna kayo, doon muna kayo.
Yung native na hito, hinahanap namin eh.
Si Chumalingling.
Meron na rin kami tol, eh, iniwan ko doon. Yung isang lalagyan po, iniwan namin kasi marami rin kami bibigyan doon kila Nicole, kila Patrick, di ba?
Kumuha din ako niyan, syempre. Sa dito ano,
Di ba Nicolot Vlog? <laughs> Si Nicolot Vlog.
Apay.
Oh. Tay, sariwa-sariwa, no? Oh.
Ito, nagalaw po.
Oo, oo, oo. Grabe, ang dami. <laughs> Yung Sitio Bulilat, Sitio Bulilat, bigyan nyo, ha. Sila na po magbibigay. Ang magiging style kasi, bawat pamilya, katulad ni Bernard, kamag-anak niya, siya na magbibigay. Kamag-anak ni tatay na baryo, magbibigay. Ganon din sila. Umaga dito na nila papartihin. Kasi, bali, napakaraming pamilya rin po kasi dito ang bibigyan eh. Pero yan, sakto yan. Hindi mabibitin yan, lahat.
Kaya ka ba?
Mga na nga.
Grabe. Di ko nakita yung Tagalog na hito ah.
Wala nga dito eh.
Nahanap ko nga eh. Nandyan yun eh.
Di ba yun?
Lola, kumakain ka ba niyan?
Di ba yun, di ba?
Tilapia? Hindi.
Oo, ano dito ano?
Hindi.
Ini ito hati.
Hito.
Ayun hito.
Mm.
Oh, hito. Ang hito. Ating kayo nito, meto eh.
Timian habain ha, kitamian habain.
Dagdagan niya si Chumalin.
Yan. Oo. Idagdag mo tagi-isa ng ganyan para
Yung kay Bernard to. Dami, no?
Kaya meron na. Kaya na. Wala na, nasali na dun.
Hindi, wala. Hindi siguro yung sinama.
Hindi sinasama dito doon sa ano.
Oo.
Di nasa may sako yun dito eh. Nasa may sako yun eh.
Oo. Hindi, nandyan lang yun.
Oo, dito lang yun.
Karaming tilapia. Ang bibigyan po kasi, napakadami.
Dito banda dito. Dito banda.
Sila na bahala dyan. Ayun po, isang tumpok na bahay. Tapos, oh, dali nyo na.
Meron na madala niya mo rin.
Oh.
Ay anabin bay bana kita mo te mam iha ka mo tam atay ama buli atay.
Meron.
Oh. Tapos doon sa may likod ng bundok na yan, sa likod ng bundok na yan, may mga sityo rin dyan na bibigyan. Ganun karami bibigyan. Ang kagandahan, napakarami naman ito. Tapos yung isang cooler, bali iniwan ko sa bahay para kay La Nicole, kila Patrick, kila Lola, kay La Darlene, ayun o. Ano yan, Darlene? Hawak mo na yan.
Tilapia, yelo.
Tinapay?
May takan tilapia, bain.
<laughs>
May tae ng tilapia, yung yelo.
Pahingi po ako.
Taga ibang bansa kaya tay.
<laughs> Taga ibang bansa ka ba? <laughs> Ilan? 10 kilo.
Di ba nasa 10 kilo? Ayan oh.
<laughs> Saan mo dadalhin yan? Saan dadalhin ng ano yan? Dami. Nard, sa'yo yan, Nard? <laughs> Sa palag. Ha? Dalawa kayo? Ah.
Hindi lang dalawa yan, magiging apat yan.
<laughs> Mainam na rin kasi ang pandaing. Kanino yan?
Kaya,
Sulit to. Isang
Saan mo galing to?
palami na ba ini? Ihinip niya ba ini?
Oh, panyalok mo ba? Panyalok mo. Panyalok mo.
Magamat,
<laughs> gulo na sila. <laughs>
Mga anak, ay sa
Nagkagulo sila, oh. Kadami.
Tay, meron ka na? Meron ka na?
Isang palanggana.
Kaya dito, Bernardo.
Si Utol Nelson yata wala.
Tito Nelson.
Ito na yung kanya. Ah, yun ba? Yun. Dagdagan mo pa yan. May mga kamag-anak din sila, ano eh, sila Nelson, pag pupunta rito. O, dagdagan niya. O, di ba? Ayos. Ganda rito, oh. <laughs> Kakagulo sila. O, di ba? Napamigay na natin yung isda. Napakaraming sitio ang pwede makakain yan. Bahala na sila. Kasi pupunta naman dito yung mga ibang mga kamag-anak nila. Sila na bahalang maghati-hati. Di ba?